Ikaw na ayaw matulog sa tamang oras. Gusto mo bang isama na lang kita? Naghahanap kasi kami ng batang matigas ang ulo. Kapag nalaman ko na hindi ka pa din natutulog sa tamang oras, ay pupuntahan kita dyan. Tutal, ang hilig mo magpuyat, puro ka laro, doon ka na lang sa kaharian namin. Sobrang dilim doon, bata. Marami kang magiging kalaro doon. Maraming tiktik, maligno at engkanto. Maglalaro kayo doon ng tagu-taguan at habul-habulan. <laughs> Hindi ka nila patutulugin doon sa kaba. Lagi kang hahabulin ng mga engkanto. Gusto mo ng ganon? Ha? Kung ayaw mo, sundin mo lahat na sinasabi ng mga magulang mo, bata. Huwag matigas ang ulo. Bata, bibilang ako ng sampu. Dapat tulog ka na bago ako matapos magbilang. Dahil kung hindi, ay babalik ako mamaya. Dadaan ako sa inyong bubong at dudukutin kita. Tulog na, bata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.